Nakakalimutan nyo yung ano nyo ha? Yung boundaries nyo ha? Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binayaran dito para magtao-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para hindi irespeto ng mga katulad nyong wala pa naman nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo nga kayang buhayin mga sarili nyo. Hindi kayo marunong rumispeto. Mag-board exam din kayo para malaman nyo o hanggang saan kayo. Baka nga hindi pa kayo pumasa eh. Sa mga ugali nyong ganyan, hindi na nga kayo matalino, eh, sama pa ugali nyo, wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo, wala kayong lugar sa mundo. Bumaba kayo. Bumaba kayo doon. Ikaw, natatawa ka pa. Ingrato. Ugaling squatter. Walang mararating sa buhay. <laughs> Ang init. <laughs>